Ano ba yan? Hindi, magkadautot ka niyan mamaya.
Ano? Kamote.
Hmm, kamote, nangangamote na kayo. Hmm, ikaw din?
Ang cute.
Sinong cute?
Yung aso.
Kamote.
Anong kamote?
Wow, wow.
Ayan, tagal naman yan. Alam mo, dahil pang kamote, oh.
Ako nga. Cute, cute ba talaga, kuya?
Hmm.
Yung aso?
Yung, yung ayam o yung ano?
Ayam. Dadala ng ayam.
Dadala ng ayam.
Hindi kasi payat yung may dala, hindi mo mataba.
Uy, payat yung aso niya.
Hindi, mas, mas, basta mas cute.
<laughs> Ang cute.
At least cute. Kaya padaan niya nga yan.
Ubus na. O, bye-bye. Uwi na kami. Tapos na ang kamote.